Mga kababayan, ang watawat na naladlad sa ating harapan ay ang watawat ng ating bansa, ang Pilipinas. Kumakatawan ito sa isang bayang nagkakaisa na sa bawat himaymay ay may angkop na hugis ng kabuuan. Isang pangheograpikong sakop ng mga lupain na walang kabawasan. Isang republika, demokratiko, malaya, at nagsasarili. Ito'y siyang sagisag ng pambansang kalayaan na nagsasalarawan ng lahat ng mga kaakit-akit at dinadakila sa buhay ng mga Pilipino. Hinubog ng matipunong kamay ng panahon, binigyang buhay ng isang mapagmahal sa kalayaan ng mga mamamayan at inakay ng mapagpalang diwa sa luklukan ng mga bansa. Naging pamalagiang palatandaan ito ng ating mga pagmamana at nabubuhay na sagisag ng ating mga karapatan nang tayo ay sinilang. Sa kanyang pangalan, itinala ng kasaysayan ang pagkakatuklas at pagkakatatag ng isang bansa. Ang kaluluwa nito ay mabubuhay hanggang sa wakas ng panahon at ang kanyang matatayog na adhika ay matatapos lamang kapag ang lahat ng mga bansa at mga lahi ay magmaliw ng ganap. Ang araw ay nangangahulugan ng kawalang hanggang buhay ng ating bansa at sagisag ng palagiang liwanag na pumapatnubay sa kapalaran ng ating lahi. Ang walong silahis ay kumakatawan sa unang mga lalawigang nagkasama-sama. Tinutukoy ng tatlong mga bituin at tatlong malalaking mga pook, Luzon, Visayas, at Mindanao, na inihandog sa atin ng kalikasan ayon sa kalooban ng Poong Maykapal. Ang puting tatsulok ay nagsasaad ng ating mapayapa at magiliw na mga hangarin, gayon din ang kadakilaan at kawagasan ng ating mga gawain ng tatlong mga simulain ng masonerya. Ang pagmamahal kapatid, pagsaklolo, at katotohanan. At ang mga banal na panuntunan ng pananalig, pag-asa, at pag-ibig. Ang bughaw na kalawakan ay nagpapakilala ng ating marubdob na pag-ibig sa inang bayan, ang ating matayog na panuntunan at hangarin.
At ang malapad na habing pula ay nagpapahayag ng ating walang humpay na kakayahan na nagpapanatili sa atin sa isang bahagi sa kalawakan ng kalangitan. Sa buwan at tatsulok, ang araw at ang tatlong mga bituin na bumubuo ng ating watawat ay maliwanag na mga sagisag ng pagkakapatiran ng tao sa ilalim ng patnubay ng pagiging ama ng Diyos. In brotherhood of man, under the fatherhood of God. Tulad nga ng pinangarap ng ating mga ninuno, nawa'y pumailanlang ito sa ibabaw ng lupain ng maliligayang mga mamamayan sa panghabang panahon. Ayan ang ating watawat. Isang sagisag na pambihirang ganda at makabayang kahulugan. Ang palagiang ulirang pananglaw ng ating mga mamamayan sa isang mapayapa, nagsasarili at malayang pamumuhay. Magpugay tayo dito. Sapagkat ito ang kabuuang ganap ng kaligayahan at kagalakan ng ating mga ninuno sa panahon ng mga siglong nagdaan. Hagkan natin ito, sapagkat ito ang bandila ng magigiting na mga anak ng ating sina Gabriela Silang at Raha Sulaiman. Damhin natin ito sa ating mga dibdib, sapagkat ito ang banal na watawat na minumutya nating Pilipinas. Ingatan natin ito sa ating mga puso, sapagkat ito ang palatandaan ng ating mga kapatid na nagbuwis ng buhay sa kapakanan ng ating bayan. Mahalin natin ito, sapagkat ito ang walang kasing halagang alaala ng ating bayan na mananatili magpakailanman sa lahat ng magiging katatayuan natin sa buhay. Igalang natin ito ng lubusan, sapagkat ito ang nabubuhay na diwa ng lupang ating sinilangan. Pintuhiin natin ito, sapagkat ito ang banal na tibabal na siyang pinagtakip sa duguan at huray-huray na katawan ng ating mga kapwa na namamatay. Magpala at ialay ito sa Maykapal, sapagkat ito ang walang kasing halagang alaala ng ating bayan. At higit sa lahat ay magtiwala sa makapangyarihang Diyos at sa makataong katarungan upang ito'y mamalagi sa inyo, sa inyong mga anak at ialak pa ng inyong mga anak. Luwalhatiin at lalong higit na pagpalain ang mga nangamatay sa kapakanan nito. Sana'y hindi nangamatay ang walang kabuluhan.